Good evening po sa inyong lahat, mga starkada natin dyan. Welcome sa M1 Star DannyTV. Guys, pwedeng makahingi po ng favor kung hindi ka pa po nakapag-subscribe kay M1 Star DannyTV. Ayan, andyan po ang subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para pag may bago akong video na i-upload ay mabigyan ka na YouTube ng notification. And for today's video guys, may ipapakilala naman akong isang brand <laughs> ng coffee. Pero hindi po ito ordinaryong coffee lang dahil ito ay makakatulong sa iyo.
Paano masabi?
Lalong-lalo na sa iyo. Ikaw nga. <laughs> Ikaw na lalaki, makakatulong sa ito. Bago mo malaman ang buong pagpapakilala ng isang brand na to, ay panoorin mo muna ang maikling intro. So yun na nga, Starkada, yan. Meron po akong isang nabili sa isang South Drugstore. South Drugstore ba yan? <laughs> Basta, bahala kayo. Ito kasi ay napapakinggan ko sa radyo na itong kape na to ay herbal siya, maganda siya at meron ding ingredients na makakatulong sa pagbuhay <laughs> sa dugo mo. Ibig sabihin, pag buhay ang dugo mo, buhay din ang iyong manoy. <laughs> So, alam niyo na ang ibig ko sabihin. So, hindi na natin papatagalin. Without further ado, umpisa na natin. <laughs> Ayan, ipapakilala ko sa inyo ang discover ko na lalong-lalo na sa mga kalalakihan na medyo nagkakaedad na rin at hindi na nila magawang <laughs> mapatayo ang kanilang manoy. <laughs> Ay meron na po tayong solusyon. Siyempre, marami naman nagkalabasan na mga brand, no? Kagaya ng Robust, etc. etc. Ayan. Pero ito ay maganda dahil coffee ito, coffee siya. Oh. Dati ko lang siyang napapakinggan sa radyo, no? And then naging curious ako at maganda talaga siya dahil herbal coffee. Bukod dun sa mga nakukuha nating mushroom. Alam ko may mushroom to. So ito. Ayan. So, basahin nyo na lang. Ayan. So walang iba kundi ang DRIVEMAX. DRIVEMAX Coffee. DRIVEMAX Coffee Herbal Blend Coffee Mix. Ayan.
Di totoo yan.
DRIVEMAX Brand Coffee Herbal Blend Coffee Mix ay meron pong ingredients. Basahin natin ang kanyang ingredients. Coffee extract, Panax ginseng, tongkat ali, at iba pa. Basahin nyo na lang eh. <laughs> Sa sobrang liit, medyo nasisilaw ako. <laughs> Hindi ko makita. So, ito, akala ko ordinaryong coffee lang. Eh, wala naman pong nagsabi sa akin na ito ay pwede ring makatulong pag tumabi ka sa iyong misis. Oo. So, nagpapagana din pala ito, itong DRIVEMAX Coffee.
Oh my God! Wow!
Narinig ko lang siya sa isang radyo din. Sabi niya kasi DRIVEMAX Brand Herbal Blend Coffee Mix. Ayan. So wala naman siyang sinabi kung ano-ano doon na ganun na nga. <laughs> And then siguro hindi nila masyadong maipaliwanag yung talagang, kasi siyempre bawal din sabihin yun. So sabi ng narinig ko sa radyo na itry nyo na lang. So nung trinay ko, after kong nagtimpla ng coffee na to, DRIVEMAX, ay medyo uminit yung aking pakiramdam at dahan-dahan.
Di totoo yan.
<laughs> Dahan-dahan talaga siyang gumanon guys. Ganon. <laughs> Kaya to effective. So at least to coffee herbal na siya, no? Coffee. Kaya pala ang drawing dito, no, ay heart. Kasi sa pag-iibigan ng magpartner ay dito natin matatry sa DRIVEMAX Coffee. <laughs> Baka naman DRIVEMAX Coffee, ha. So marami po siyang mga ingredients andyan. Basahin niyo na lang, no? Yan. Ewan ko kung mabasa nyo. So yung pong mga nandyan na ingredients, yun po yung nakakatulong siyempre para mabuhay yung dugo natin. Kasi alam niyo naman na ang ating manoy ay isang muscle lang. Talaga pag hindi po kondisyon ay hindi po yan talaga tatayo. So, kailangan ay mabuhay yan. Yung dugo, yung dinadaluyan ng dugo papunta dun sa ating ari ay talagang dapat mabuhay <laughs> yung dugo para tumayo ang manoy mo. Yan. So, tamang-tama sa mga hindi na gaanong tinatayuan ng manoy, subukan nyo to. Yan, recommended ni M1 Star DannyTV, DRIVEMAX Coffee. So, ngayon ko lang nalaman na itong DRIVEMAX Coffee pala ay nakakatulong para sa manoy mo. O pag tatabi ka sa mismo, ay siyempre, pag hindi ka kondisyon at gusto mong chumaw-chow, <laughs> ay pwede mo tong gamitin or inumin. O, isang sachet lang ng DRIVEMAX Coffee ay mai-enjoy mo na ang buong gabi nakasama ang iyong partner, asawa. O, wag pong kabit ha. O, masama yan. Gamitin nyo sa legal nyong asawa, hindi sa kabit. <laughs>
Paano masabi?
Ayan. So, baka naman DRIVEMAX. So, ayan. Isa na naman pong na-discover natin para sa na makatulong sa atin mga kalalakihan. So, try nyo to, DRIVEMAX Coffee. Ayan. So, hanggang dito na lamang to, Starkada. Sana ay nakatulong ito, video na to para sa inyo. Kahit sa babae, alam ko pwede naman ito, yung coffee na to. Siyempre sa mga barako dyan na kalalakihan natin, ayan, try nyo ito, para masubukan nyo ang talagang tindig ni Manoy. Starkada, yung DRIVEMAX Coffee, ayan, tinimpla ko na siya. So, ganyan lang siya, konti lang, kalahati lang sa baso. Tapos inumin mo. Kailangan merong laman yung tiyan mo. Ibig sabihin, busog ka. Dapat kumain ka bago ka uminom nitong DRIVEMAX Coffee. Para siyempre, kondisyon ka. Para ganadong ganado at talagang magtatagumpay ang iyong gabi. <laughs> So, hanggang dito na lamang, Starkada. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag mong kalimutang i-hit yung bell icon. Andiyan ang subscribe button. Ha? Pakiclick lang yan po para mabigyan ka ng update ni YouTube. Ayan. So, until next time sa vlog ni M1 Star DannyTV, huwag po kayong magsawang sumuporta. Keep on smiling and keep on shining. Bye-bye and God bless all. Thank you.